Ate Pakels lang to ha, pero kung gusto mong umiyak, sige, basta may tissue ako at may kape. Tara, drama tayo! Hello mga KaPaKels! Nandito na naman ang inyong bungisngis, sarcastic at forever single Ate Pakels. Masakit pero may tawa. At kung hindi ka natauhan, edi tawa ulit.
Yo, yo, yo! Ako naman si Kuya Hopya, ang kuya niyong marupok pero loyal, kahit walang nag apply sa posisyon ng dawan. <laughs>
<laughs> Welcome back sa Real Talk ni Ate Pakels, ang podcast na puno ng hugot, tawanan at sermon na may halong sarcasm at pang-aasar. Kasi dito mga KaPaKels, hindi kami therapist, pero marunong kaming manggising.
At syempre, araw na naman ng mga marupok, mga nalilito at mga nagmamahal kahit walang label. Kaya kung isa ka sa kanila, congrats! Episode mo to.
<laughs> Tama ka dyan, Hopya. Kasi ang letter natin today, parang kape. Bitter, pero hinahanap-hanap mo pa rin. Let's go! Basahin na natin ang entry ng ating KaPaKels na halatang kinain ng sarili niyang feelings.
Mga KaPaKels, ito na ang liham ni babaeng may Love Before Mind. In short, babaeng may LBM.
What? Are you serious?
<laughs> Grabe to, ito na. Dear Ate Pakels at Kuya Hopya. Hi mga idol kong marites na may diploma sa Real Talk. <laughs> Alam kong busy kayo sa pagbarangay sa mga marupok na tulad ko. Pero ate, promise, this time, ako na talaga yung marupok na may case study value. I need help bago ko tuluyang ikulong sarili ko sa Mental Institution of Love. Ganito kasi yun. May isang tao sa barkada namin, si Riel. At ewan ko ba ate, parang may sariling weather system ang lalaking yun. Pag nandyan siya, may init sa paligid. Pag wala siya, ang lamig. Pagkausap ko siya, may thunderstorm sa dibdib ko. As in, hindi ako mapakali. Pero eto ang problema ate. Nakakainis siya. As in, nakakainis na nakakakilig. Lagi niya akong inaasar. Lagi niya akong kinokontra. Yung tipong sasabihin ko, ang init ng panahon. Tapos siya, hindi naman. Ikaw lang kasi ang mainit ulo. Tapos tatawa pa ng malutong, sabay kindat. Ate, anong gagawin ko dyan? E di, ayun, lagi kaming nababanggaan. Parang Tom and Jerry, pero mas marupok ako. Pag nag-aasaran kami, ramdam kong may tension. Hindi lang emotional, kundi romantic at minsan borderline violent. Pero eto na nga ate, kapag wala siya, nakakainis din kasi hinahanap-hanap ko. As in, yung tipong tahimik ang GC namin, tapos bigla kong sasabihin ko, asan si Riel? Kahit wala naman siyang utang sa akin.
Minsan nga ate, inaasar ako ng mga tropa kasi daw, pag hindi siya sumasama sa lakad namin, tahimik ako. Pero ate, kuya, bakit ganon? Bakit siya yung laging nasa isip ko kahit gusto kong sabunutan? Bakit ako yung galit pero ako rin yung nag-aabang ng seen niya? Bakit yung boses niyang nakakainis, yun din ang gusto ko marinig bago ako matulog?
Ate, help me! Hindi ko na alam kung gusto ko siyang sampalin o halikan. May mga moments pa talaga na parang teleserye, ate. One time, nagkasabay kaming umuwi. E di syempre, inis-inisan pa ako kuno. Sabi ko, "Wag mo akong sabayan, nakakainis ka." Tapos sabi niya, "Ayoko, nakakainis ka rin, pero gusto kita kasama." Tapos ngumiti. <laughs> Ate, halos ma-error ang utak ko. Mula noon, mas lalo akong naguguluhan. Pag kasama ko siya, ang saya. Pag wala siya, ang lungkot. Pero pag kasama niya yung ibang babae, gusto kong sampalin ang universe. Gusto kong sumigaw ng, "Ako na lang kasi, ano bang problema?" Pero syempre, dignity muna. Kunyari, chill lang. Deep inside, may fireworks, may galit, may kilig. Parang halo-halo ng emotions na walang gin, pero lasing ka pa rin. At ayun nga, dito na pumapasok ang kabaliwan. Minsan naiisip ko, baka hindi naman talaga ako InLove. Baka sanay lang akong pinapansin niya. Kasi sanay akong siya yung unang nangaasar, unang nagre-reply, unang nagsasabi ng, "Hoy, late ka." Pag nawala yun, parang kulang. Pero pag nandyan, gusto ko siyang i-mute sa buhay ko. So ate, kuya, please, I need your wisdom. Ano ba 'to? Love ba 'to o emotional damage disguised as kilig? Kasi kung love 'to, bakit parang ako yung laging talo? At kung kilig lang 'to, bakit parang wala ng cure? Hindi ko alam kung gusto ko pa siyang makita o gusto ko na lang siya ipabarangay. Pero sa totoo lang ate, kahit inis na inis ako sa kanya, pag nagtagal yung araw na hindi ko siya nakikita, parang ako na yung nagiging masungit, tahimik at weirdly empty. Ate, kuya, help. Gusto ko nang malaman kung ako ba ay InLove or if I just need intensive therapy for emotional self-destruction. Kasi kung ganito palagi, baka sa susunod, ako na yung magiging topic sa Real Talk ni Ate Pakels. Yours truly, babaeng may LBM o Love Before Mind. Ang babaeng gustong sumigaw ng "I hate you" habang nakangiti.
OMG, girl! Alam mo yung letter mo, amoy delulu energy talaga. Lagi kang inaasar, lagi kang kinokontra, tapos hinahanap mo pa rin. Hello? Gusto mo bang magpa-check up sa puso mo o sa utak mo muna?
<laughs> Ate, classic yan. Yung "I hate you pero wag kang mawawala" syndrome. <laughs> Grabe ate, wag naman agad pa-check up. Baka naman love language lang ni kuya yung pang-aasar.
Love language? Hopya, please. Pang-aasar ba tawag mo sa pang-aaway araw-araw? Girl, kung laging binabara ka, baka hindi yan kilig. Baka trauma bonding.
<laughs> Ate, pero baka gusto lang ni kuya na makuha yung attention niya.
Oo, Nga, pero kung gusto mo rin siya, fine. Pero wag mo namang gawing personality trait ang pagiging kinikilig kahit sinisigawan. Anong next? Gusto mo ring tawagin siyang red flag pero aesthetic?
Ouch! Pero legit. Ang daming ganyan ngayon, ate. Yung toxic na nga, tinatawag pang destiny.
Exactly. Girl, wag kang marupok sa kalokohan. Hindi porkit hinahanap mo siya pag wala siya, eh love na yan. Minsan, addiction lang yan sa emotional roller coaster. Kasi admit it, gusto mong may asar, gusto mong may kilig, gusto mong may away, kasi doon ka lang feeling alive.
<laughs> Ate, parang cafe, no? Nakaka-addict, kahit alam mong masama sa puso.
Correct! Love is like 3-in-1 coffee. Sweet sa una, tapos biglang mapait sa gitna, at sa dulo, kabog sa dibdib.
<laughs> Ate, pero paano kung totoo ngang love yan?
Oh, kung love nga, edi pakita mo yung better version mo, hindi yung nagmumukha kang asar talo sa kilig. Love dapat may respeto, hindi yung gusto mo lang yung thrill ng away-bati. Kasi girl, kung ganyan ang gusto mo, edi mag-apply ka na lang sa teleserye.
<laughs> Teleserye with matching sabunutan scene every episode.
Girl, eto ha, real talk. Minsan, hinahanap natin yung mga taong nagbibigay ng strong emotion kahit negative kasi natatakot tayong maramdaman yung emptiness. Pero, love shouldn't feel like you're constantly defending your peace. If someone keeps disturbing your peace, hindi yan love. Yan ay gulo na tinawag mong romantic.
<laughs> Ate, ang lalim. Pero totoo, kasi minsan, yung kilig, disguise na ng stress.
Yes, tanungin mo sarili mo. Masaya ba ako? O sanay lang akong may gulo? Kasi kung yung tipong araw-araw kang nape-pressure sa asaran at tampuhan, baka hindi yan love. Baka lason overload with emotions.
<laughs> Ate, LOVE pala ibig sabihin ni ate.
Exactly. Pero in fairness, naiintindihan kita. Minsan kasi yung mga taong nakakainis, sila rin yung nagiging dahilan bakit ka bumabangon kasi gusto mong gantihan.
<laughs> Oo nga, yung gigil mo sa kanya, yun din yung drive mo sa umaga.
Pero tandaan mo, iba yung kilig sa peace of mind. Kung mas malakas ang kabog ng dibdib mo dahil sa stress kaysa sa love, girl, that's your body telling you. Baka hindi yan butterflies, baka acid reflux yan.
<laughs> Ate, grabe ka talaga.
Kaya, eto na, final advice ni ate. Kung gusto mo siya, okay lang. Pero siguraduhin mo na gusto mo rin yung sarili mo habang gusto mo siya. Kasi kung kailangan mong magbago para lang magkakilig, edi wag na, girl. Love yourself muna bago ka magpaka-stress.
<laughs> At yan nagtatapos ang ating bardagulan for today. Grabe ate, parang relationship bootcamp tong episode na to.
Oo nga eh. Kaya mga KaPaKels, tandaan nyo, hindi lahat ng kilig ay dapat patulan. Kasi minsan yung akala mong sparks, short circuit pala.
<laughs>
Quote of the day yan.
At kung may mga ganyang kabaliwang love story din kayo, send nyo lang sa amin, mga KaPaKels. Babasahin, tatalakayin, pero may kasamang pagmamahal at tawa, syempre.
Dahil dito sa Real Talk ni Ate Pakels, walang judgment, pero may kalabit ng katotohanan.
Love lots, mga KaPaKels. Tandaan, kung hindi ka na masaya, huwag kang manatili dahil lang nakakakilig. Hindi mo kailangan ng main character energy kung background trauma lang pala yung ending. <laughs> Oh, tapos na naman ang isa na namang episode ng Katotohanan with a Side of Sarcasm. <laughs> Kung natawa ka, napaisip o na-trigger, edi mission accomplished. Huwag kang madamot, i-share mo to sa tropang pa-victim at i-follow si ate para sa next na Real Talk sesh. At syempre, KaPaKels, bago tayo magbabye, dito sa Real Talk, di lang puso ang tinatamaan. Minsan, pati pride mo rin. Hanggang sa susunod, love you mga Marites with a purpose. Bye! Bes, real talk tayo ah!